Ating alamin ang pagiging isang responsableng bata dito sa kwento sa ating Jolly Bro na Ang Naghihintay na Homework. Isang kwento ni Russell Molina at guhit ni Dominic Agsaway. Tara, simulan na natin. Labasan na sa eskwela at nagmamadali si Ben na umuwi. Sabik na siyang maglaro kahit na alam niyang may homework pa siyang kailangang tapusin. At dali-dali siyang nagbisikleta palabas ng bahay. "Mamaya na lang ang homework," sabi ni Ben sa kanyang sarili. "Woohoo! Ang saya magbisikleta!" hiyaw ni Ben. "Ha? Tapos mo na ang homework mo?" Ang gulat ng nadaan ng kaklase. "Maglalaro muna ako," sagot ni Ben. Pagkatapos ng ilang ikot, nagpunta naman si Ben sa palaruan. "Basketball naman!" Nawili na sa paglalaro si Ben at hindi niya napansin ang oras. Maya-maya, dumating ang kanyang kaklase na si Joseph at si Jollibee para magbasketball din. "Grabe, ang hirap ng homework," sabi ni Joseph kay Jollibee. "Buti na lang natapos ko na." "Nandito ka rin pala, Ben," bati ni Jollibee. "Nagawa mo na rin ba ang homework mo?" "Ay, hindi pa eh. Mamaya pa sana." "Ben, tinatapos ng responsableng bata ang gawain sa tamang oras," paalala ni Jollibee. "Oo nga, baka maubusan na ako ng oras," napaisip si Ben. "Tama ka, Jollibee." Nagmamadali si Ben papauwi. Kinuha niya ang naghihintay na homework mula sa bag at bago maghapunan ay tinapos na niya ito. Kinabukasan ay naipasa niya ang homework sa klase. Napangiti si Ma'am Malu sa gawa ni Ben. "Good job, Ben! Ang ganda ng drawing mo," sabi ni Ma'am Malu. Natuwa si Ben sa pagpuri ng kanyang guro. Labasan na ulit sa eskwela at nagmamadali na naman si Ben umuwi. "Uy, saan ka pupunta?" bati ni Jollibee. "Uuwi para tapusin ang homework ko. Pagkatapos, laro na tayo," nakangiting sagot ni Ben. At tunay na naging responsableng bata na si Ben. Inuuna gawin ang mahalaga bago maglaro at magsaya. Ayan, ano nga ba ang mga gawain ng mga responsableng bata? O ayan mga bata, nagustuhan nyo ba ang kwento ni Ben at ni Jollibee? Sana kayo rin ay maging responsableng bata at tapusin muna ang inyong mga homework bago maglaro. Yun lang sa ngayon. Kita-kits sa susunod. Bye!